Ayan, isda na prito. Sausaw. Ito guys, ang aking sahog sa aking munggo. Ayan, tanggalan ko lang ng ulo. At syempre, kapag may munggo, parisa ng pritong isda. Ayan, magpiprito po ako ng isda. Ano guys, ang garlic ay igigisa ko ng aking munggo. Ayan po, at kamatis. Lagyan natin ng asin. Ayan na guys, at ilalagay ko na yung danggit. Yung danggit na yan na maliliit ay galing pa yan sa Pinas nung umuwi ako. Dinala ko dito. Ayan. Ah, munggo. At syempre, para malasang, malasa yung munggo, ayan, lagyan, lagyan ko ng chicken broth. Ayan. Ayan guys, at ilalagay ko na yung dahon ng ampalaya. Ayan. Ayan. Tapos, syempre, lagyan natin ng magic. Ayan, luto na. Kain tayo guys. Ayan. Guys, tamang lagay lang ng patis, pandag, pandagdag lasa. Ayan. Ayan, kain na na. Mm. Danggit, maliliit na dry. Ayan guys, luto ng aking pananghalian. Ginisa na munggo na may dahon ng ampalaya na kinuha ko sa aking tanim. Ayan, isda na prito.